Inappoint naman ni Pangulong Marcos si Admiral Ronnie Gil Gavan bilang bagong commandant ng Philippine Coast Guard at na-install sa kanyang bagong posisyon sa turnover ceremony sa National Headquarters ng Philippine Coast Guard sa Maynila kahapon. Pinalitan ni Gavan si Admiral Artemio Abu na umabot na sa kanyang mandatory age retirement ng 56 kahapon. Si Gavan ay miyembro ng PMA Class 1993. Nagsilbi siya bilang Deputy Commandant for Administration bago siya maging Commandant ng Philippine Coast Guard. Sinabi naman itong si Admiral Gavan na sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang Commandant ng Philippine Coast Guard, hindi raw niya papayagan ni isang pulgada ng teritoryo ng Pilipinas ay maagaw ng China. Samantala,